Good morning, guys! Ito, magbablog ako ngayon kasi kaninang umaga pagising namin, nagulat na lang kami, nakabukas yung bintana. Ninakawan kami, guys. At yung nawala sa amin is yung tablet ng anak ko, cellphone ng kapatid ko, yung relo ko, original yon, tsaka yung relo ng partner ko, tsaka yung pera na pambili sana namin ng ulam. Alam mo yun, yung pulis ka na nga, ninakawan ka pa. Nakakalungkot lang, guys. May aso naman kami dito sa bahay, sa labas, pero hindi siya tumahol, guys. Hindi tumahol yung aso namin. Ngayon, tinitrace namin dito, tinitrace ng partner ko kung sino yung nagnakaw. Nakakalungkot. Deploy pa naman ako ngayon sa Nazareno, guys. Pero as in, nakakapanghinayang, guys. No?
Ano yung sabi mo kay Tintin?
Yun lang.
Hindi na nila tinuod ba?